Bakit nga ba nahati ang North and South Korea? Sa video na ito ating tatalakayin kung bakit nahati ang North and South Korea. Isa ang Korea sa mga bansang may makulay ngunit masalimuot na kasaysayan. Ngunit paano nga ba nahati ang iisang bansa sa dalawang magkaibang panig, North at South Korea? Tuklasin natin ang kasaysayan ng kanilang pagkakahati. Isa, panahon ng kolonisasyon ng Japan. Bago ang paghahati ng Korea, ang buong peninsula ay nasa ilalim ng kontrol ng Japan mula nineteen ten hanggang nineteen forty-five. Sa panahong ito, nagdusa ang mga Koreano sa sapilitang paggawa at pagkawala ng kanilang kalayaan. Dalawa, ang pagwawakas ng ikalawang digmaang pandaigdig, nineteen forty-five. Matapos ang pagbagsak ng Japan sa ikalawang digmaang pandaigdig, ang Korea ay naging malaya. Ngunit agad itong nahati sa dalawang bahagi sa ilalim ng kasunduan ng Allied Powers. Ang Hilaga ay kontrolado ng Soviet Union, habang ang Timog ay nasa ilalim ng Estados Unidos. Ang thirty-eighth parallel ang naging demarcation line. Tatlo, pagkakabuo ng dalawang gobyerno, nineteen forty-eight. Noong nineteen forty-eight, opisyal nang nabuo ang dalawang magkaibang gobyerno. Sa Hilaga, itinatag ni Kim Il-sung ang Democratic People's Republic of Korea sa ilalim ng komunismo. Sa Timog, si Syngman Rhee ang naging pinuno ng Republic of Korea na suportado ng Estados Unidos. Apat. Digmaang Koreano, nineteen fifty hanggang nineteen fifty-three. Hindi nagtagal, sumiklab ang digmaang Koreano noong nineteen fifty nang salakayin ng North Korea ang South Korea sa layuning pag-isahin ang peninsula sa ilalim ng komunismo. Tumagal ang digmaan ng tatlong taon, na nagresulta sa milyon-milyong namatay. Tatlo. Pagbuo ng Demilitarized Zone, D M Z. Noong nineteen fifty-three, natapos ang digmaan sa isang armistice agreement. Ngunit hindi ito nangangahulugang nagkasundo ang dalawang panig. Ang Korean Peninsula ay nanatiling nahati, at itinatag ang isang dalawandaan at limampung kilometer Demilitarized Zone o D M Z bilang hangganan. Anim. Modernong panahon. Ngayon, nananatiling magkaibang mundo ang North at South Korea. Ang Hilaga ay nananatili sa ilalim ng diktadoryang komunista, habang ang Timog ay yumayabong bilang isang demokratikong bansa at isa sa pinakamalalakas na ekonomiya sa mundo. Ang kasaysayan ng North at South Korea ay paalala ng epekto ng digmaan at ideolohiya. Hanggang ngayon, umaasa ang maraming Koreano na balang araw ay muli silang magkakaisa.